Leo, tinatawag ka na ngayon ng kapalaran. May nakatagong katotohanan na malapit nang lumabas, isang katotohanang maaaring sumakit sa iyong puso, ngunit maaari ring magbukas ng pintuan tungo sa pinakamalalim mong paggaling. Nakaramdam ka ba ng pagkabalisa? Nakakakita ka ba ng mga senyales tulad ng 11 oras 11 minuto, o nananaginip ng tungkol sa isang tao mula sa iyong nakaraan? Hindi ito mga aksidente, Leo. Ibinubulong ng uniberso na malapit na ang isang revelasyon. Ang mensaheng ito ay hindi para sa kahit sino lang, ito ay para sa iyo. Magbantay ka, dahil ang iyong matutuklasan ngayon ay maaaring hindi lamang magbago sa iyong pag-ibig kundi pati na rin sa buong buhay mo magpakailanman. Leo, hindi ito isang ordinaryong sandali sa iyong paglalakbay. Ang mga bituin ay nagkakahanay sa paraang itinutulak ang katotohanan na lumabas, kahit gaano pa ito katagal na itinago. Minsan, hinahayaan ng uniberso na manatili ang mga sikreto sa dilim hanggang sa tayo ay sapat ng malakas upang harapin ang mga ito. At ngayon, Leo, dumating na ang sandaling iyon. Maaaring masakit ang katotohanan. Maaari nitong yanigin ang iyong puso, magdulot ng pagdududa, o maging magpaluha sa iyo. Ngunit sa likod ng sakit na iyon ay may kalayaan, kaliwanagan, at isang makapangyarihang bagong simula. Isipin mo ito na parang isang bagyo, maingay at mabigat sa una, ngunit laging sinusundan ng mas maliwanag na kalangitan. Ang mensaheng ito ay para sa iyo. Kung narito ka ngayon, hindi ito aksidente. Ikaw ay ginabayan upang marinig ang mga salitang ito, upang ihanda ang iyong espiritu, at upang angkinin ang paggaling na matagal nang naghihintay para sa iyo. Iyan ay sakit ng katotohanan. Leo, ang katotohanang paparating sa iyo ay hindi maliit na bagay. Isa itong lihim na matagal nang itinago sa likod ng katahimikan, mga palusot, o maging mga kasinungalingan. At kapag dumating ang katotohanan, bihira itong dumarating ng banayad. Dumadagundong ito na parang kidlat, mabilis, matalim, at imposibleng ipagsawalang bahala. Maaaring ang katotohanang ito ay may kinalaman sa isang taong malapit sa iyong puso. Isang taong pinagkatiwalaan mo, binigyan mo ng iyong oras, lakas, at pagmamahal. Para sa ilang Leo, ito ay maaaring tumukoy sa isang pagtataksil, ang pagkakatuklas na may pangakong sinira ng palihim. Para naman sa iba, ito ay maaaring magbunyag ng mga damdaming itinago sa mahabang panahon, at maiiwan kang nagtatanong kung bakit napakaraming oras ang nasayang. Isipin mong nakatayo ka sa isang silid na puno ng mga taong akala mo ay kilalang kilala mo, at biglang bumagsak ang kanilang mga maskara. Ganoon ang pakiramdam ng katotohanan, nakagugulat, nakaasiwa, at masakit. At gayunman, Leo, isinilang ka na may lakas ng isang leon. Hindi ka nilikha upang mabuhay sa ilusyon o anino. Alam ng uniberso na handa ka nang harapin ito.
Ang unang hampas ng sakit ay tiyak na tatagos. Mararamdaman mo ang nag-aalab na galit sa iyong dibdib o luhang nagbabantang pumatak sa iyong mga mata. Maaaring may ilan sa inyo ang tatangging tanggapin ito, na para bang hindi ninyo narinig ang katotohanan. Dahil ang pagtanggap dito ay nangangahulugang pag-amin na ang isang bagay na pinaniwalaan mo ay hindi pala totoo, o hindi tulad ng iyong inaakala. At ang ganitong pagkabigo ay dumudurog sa loob. Ngunit tandaan mo ito, ang sakit ay hindi iyong kaaway. Ang sakit ay isang guro. Ipinapakita nito kung saan ang sugat, upang sa wakas ay magsimula ang paggaling. At para sa isang Leo, na laging may mataas na pride, ang aral dito ay ang pagbitaw sa imaheng akala mo'y perpekto, upang tanggapin ang realidad sa tunay nitong anyo. Isipin mo ang lahat ng pagkakataong hindi mo pinansin ang iyong kutob. Maaaring nakaramdam ka ng hindi mapaliwanag na kaba, ngunit pinili mong manahimik. Maaaring nakita mo ang mga red flag, ngunit umasa kang maglalaho ang mga ito. O kaya naman sinabi mo sa sarili mo, kaya ko ito, titiisin ko ito, dahil ayaw mong yumanig ang pundasyon ng iyong mundo. Ngunit hindi hinahayaan ng uniberso na mabuhay ang kasinungalingan ng habang panahon. Laging lumalabas ang katotohanan sa pamamagitan man ng isang aksidenteng salita, isang panaginip, o isang palatandaan na napakalinaw para hindi mo na maikaila. Para sa mga Pilipino, sagrado ang pamilya, ang pag-ibig, at ang katapatan. Kaya naman kapag nagmula ang pagtataksil mula sa isang taong pinagkatiwalaan mo ng iyong kaluluwa, mas masakit pa ito kaysa espada. Maaari mong tanungin ang iyong sarili, bakit hindi ko ito nakita agad? Bulag ba ako? Hindi ba ako sapat? Ngunit Leo, tandaan mo ito, hindi ka kailanman bulag. Pinili mo lamang ang magmahal, magpakumbaba, at maniwala kaysa maghinala. At iyan ay hindi kahinaan. Iyan ay patunay ng kadalisayan ng iyong puso. Ang sakit ng katotohanan ay maaaring tuksuhin kang isara ang iyong puso, magtayo ng napakataas na pader para walang makapasok muli. Ngunit hindi yan ikaw, Leo. Isinilang kang magmahal, magbigay at magningning. Kapag hinayaan mong gawing malamig ng sakit ang iyong puso, para mo ring ipinagkakanulo ang iyong sarili. May mga gabing hindi ka makakatulog. May mga sandaling bubuntong hininga ka ng mabigat habang paulit-ulit na tumatakbo sa iyong isip ang nakaraan. Ngunit bawat patak ng luha ay hindi nasasayang, ito'y paglilinis. Nililinis nito ang mga ilusyon, ang mga kasinungalingan, ang mga maskara. Unti-unti nitong binubuksan ang espasyo para sa isang bagay na totoo, tapat, at kaayon ng iyong kaluluwa. Isipin mo ang isang sugat sa iyong balat. Kapag pinabayaan, ito'y lalong sumasama. Ngunit kapag nilinis, mahapdi sa simula, ngunit doon lamang nagsisimula ang paggaling. Ganyan din gumagana ang katotohanan. Ang hapding nararamdaman mo ngayon ay simula lamang ng iyong pagbabagong anyo. Leo, ikaw ay pinamumunuan ng araw. At ano ba ang ginagawa ng araw? Inilalantad nito ang lahat.
Walang anino ang pwedeng magtago magpakailanman sa ilalim ng sikat ng araw. Iyan ang iyong kaloob ng sansinukob, maaari kang masaktan ng katotohanan, ngunit hinding-hindi ka nito sisirain. Sa katunayan, mula rito ay babangon ka, mas maliwanag kaysa dati. Ang mga taong nanakit sa iyo, ang mga sitwasyong nagwasak ng iyong tiwala, maaaring iniisip nila na nabasag ka nila. Ngunit ang totoo, ibinunyag lamang nila ang kanilang tunay na anyo. At sa pagkakita mo nito ng malinaw, ikaw ay napalaya. Malaya mula sa ilusyon, malaya mula sa tanikala, malaya mula sa pagbibigay ng pagmamahal at katapatan na hindi kailanman ganap na naibalik sa iyo. Hinihiling ng uniberso na upuan mo ang sakit, huwag itong takbuhan. Dahil kapag tumakbo ka, lalo ka nitong hahabulin. Ngunit kapag huminto ka at hinarap ito, kapag sinabi mong, nakikita ko ito. Nararamdaman ko ito. Masakit ito, doon nagsisimula ang pagbabago. Leo, muling babalik ang iyong pagngangalit. Hindi nawala ang iyong pride. Binubuo ka ng sandaling ito bilang isang mas matalino, mas matatag, at mas makapangyarihang nilalang. Ang nararamdaman mo ngayon ay hindi ang katapusan ng iyong kwento. Ito'y simpleng pagbasag ng shell upang lumabas ang tunay na ikaw. Tandaan mo ito, ang pagkasira ng tiwala ay masakit, ngunit ito rin ang sumisira sa mga ilusyon na minsang nagkulong sa iyo. Ang mga katotohanang matagal nang nanahimik at sa wakas ay naisambit, masakit sila, ngunit sila rin ang nagbubukas ng pinto tungo sa kalayaan. At minsan, ang katotohanang pinakakinatatakutan mo ay siya ring mismong naglalaya ng iyong espiritu. Kaya huminga ka, Leo. Hayaan mong dumaloy sa iyo ang sakit. Huwag mo itong pigilan. Dahil sa kabilang panig ng bagyong ito, isang bagong bukang liwayway ang naghihintay. At ang bukang liwayway na iyon, iyo. Iyan ay paglik mula kay sakit patungo ay paggagaling. Leo, matapos ang unos ng katotohanan ay dumarating ang katahimikan, ang sandali kung saan nagsisimula ang paggaling. Sa una, maaaring hindi mo pa ito mapansin. Mabigat pa rin ang sakit. Napakalakas pa rin ng mga tanong sa iyong isipan. Ngunit dahan-dahan, gaya ng pagsikat ng araw matapos ang mahabang gabi, muling babalik ang liwanag. Ito ang iyong turning point, ang sandaling ang iyong mga luha ay unti-unting nawawalan ng pait at nagsisimulang magdilig ng mga bagong binhi ng pag-usbong sa iyong loob. Sinaktan ka ng katotohanan. Ginulo ka nito, binasag ang iyong mga ilusyon, at iniwang ligaw ang iyong damdamin. Ngunit Leo, ang simpleng katotohanang naririto ka pa rin, humihinga, nakikinig, nanonood, ay patunay na nalampasan mo na ang pinakamahirap na bahagi. Hinarap mo ng diretsyo ang katotohanan. At iyan ay isang bagay na maraming tao ang takot gawin. Ang tapang na ipinakita mo ay simula ng iyong paggaling.
Isipin mo ito, kapag nabali ang buto, kailangan muna itong ibalik sa tamang posisyon. Masakit ang proseso, ngunit kapag gumaling, ang butong iyon ay mas nagiging matibay kaysa dati. Ganyan din ang iyong espiritu. Ang sakit na ito ay isang breaking point, ngunit ito rin ang reset, ang pag-aayos ng uniberso sa iyong kaluluwa upang ito'y maging mas matatag at mas malinaw. Ang paggaling ay hindi agad-agad. Hindi ito parang switch na pwedeng buksan o patayin. Nagsisimula ito sa maliliit, tahimik na hakbang. Ang unang hakbang ay pagtanggap. Pagtanggap na hindi na mababago ang nangyari. Pagtanggap na maaaring may mga taong bumigo sa iyo, na may mga pangakong sinira. Ang pagtanggap ay hindi nangangahulugang sang-ayon ka sa nangyari, ito ay simpleng tanda na handa ka nang huwag lumaban sa realidad. At sa pagtanggap na yon, Leo, doon mo matatagpuan ang kapayapaan. Ang ikalawang hakbang ay kapatawaran, hindi palaging para sa ibang tao, kundi para sa iyong sarili. Patawarin mo ang iyong sarili dahil hindi mo agad nakita. Patawarin mo ang iyong sarili sa sobrang pagmamahal, sa sobrang pagtitiwala. Maraming Leo ang may bitbit na pagkakasala kapag nasasaktan sila ng katotohanan, sinisisi ang sarili na hindi sila sapat na matalino o sapat na matatag. Ngunit tandaan, ang iyong lakas ay nasa kakayahan mong magmahal ng dalisay. Huwag mong parusahan ang sarili dahil sa iyong kaloob. Sa halip, igalang ito. Ang ikatlong hakbang ay pagpapakawala. Pakawalan ang bigat na matagal mong pasan. Para sa mga Pilipino, mayroon tayong kasabihang, kapag puno na ang salop, kailangan ng kalusin. Kapag puno na, dapat nang ibuhos. Matagal nang mabigat ang iyong puso, Leo. Ngayon ang panahon para bitawan ito, iyak mo, dasal mo, iwan mo sa uniberso. Dahil tanging kapag binitiwan mo ang nakaraan, saka mo lamang maihahanda ang iyong mga kamay upang tanggapin ang mga biyayang darating. At narito ang pinakamagandang katotohanan, ang paggaling ay hindi lang basta nag-aayos sa iyo, binabago ka nito. Binibigyan ka nito ng karunungan, lakas, at kaliwanagan na wala ka noon. Itinuturo nito kung sino ang tunay na karapat-dapat manatili sa iyong buhay at kung sino ang hindi. Pinahuhusay nito ang iyong paningin upang makita ang higit pa sa matatamis na salita at mas bigyang pansin ang tunay na gawa. Leo, ang iyong paglalakbay ng paggaling ay magiging inspirasyon din sa iba. Naniniwala ang mga Pilipino sa shared healing na kapag may isa na bumangon, dinadala niya ang liwanag sa kanyang pamilya, kaibigan, at komunidad. Habang bumabangon ka mula sa iyong sakit, likas kang magbibigay ng pag-asa sa iba na nananatili pa rin sa gitna ng kanilang unos. Ang iyong kwento ang magiging gabay nila, ang iyong katatagan ang magiging inspirasyon nila.
Ito ang dahilan kung bakit pinili ka ng uniberso para sa katotohanang ito. Dahil Leo, ikaw ay natural na pinuno. Kahit sa pinakamadilim mong gabi, taglay mo ang apoy na nakikita ng iba. At kapag ikaw ay gumaling, ang iyong liwanag ay magiging imposibleng ipagsawalang bahala. Ang turning point ay tungkol din sa muling pagtuklas sa iyong sarili. Matagal ka na marahil na iniugnay ang iyong halaga sa mata ng iba, sa kanilang pag-apruba, sa kanilang pagmamahal, sa kanilang mga pangako. Ngunit itinuturo ng paggaling ito, ang iyong halaga ay hindi kailanman nakadepende sa kahit kanino. Ito ay nagmumula sa loob mo, sa iyong tapang, katapatan, at apoy. Habang naglalakbay ka sa landas ng paggaling, mapapansin mo ang mga palatandaan. Maaari mong makita ang mga numero tulad ng 222 o 555, mga simbolo ng balanse at pagbabago. Maaaring managinip ka ng tubig sa gisag ng paglilinis. O maramdaman mo ang biglang gaan sa dibdib para bang nawala ang matagal mong pasan. Ito'y mga kumpirmasyon mula sa uniberso na ang iyong paggaling ay totoo, na ang iyong puso ay unti-unting naibabalik. Leo, hayaang ipaalala sa iyo ng turning point na ito na ang sakit ay hindi habang buhay. Lahat ng unos ay nagtatapos. Lahat ng gabi ay sinusundan ng umaga. At lahat ng pusong sugatan ay maaaring gumaling. Dadalhin mo ang alaala ng nangyari. Ngunit sa halip na sugat, ito ay magiging peklat, hindi tanda ng kahinaan, kundi ng iyong kaligtasan. Kaya gawin mong simula ang sandaling ito ng iyong muling pagsilang. Ginigising ka ng katotohanan, hindi lang para saktan ka, kundi para ipaalala ang iyong lakas, karunungan, at kapalaran. Hindi ka na ang parehong Leo na pumasok sa unos na ito. Mas matatag ka na, mas matalino, at handa ng humakbang sa liwanag ng paggaling. Ito ang iyong turning point, Leo. Huwag mo itong katakutan. Yakapin mo ito. Sapagkat mula sa sandaling ito, magsisimula ang lahat ng pagbabago. At nagsisimula ito sa iyo. Astrological Spiritual ni Gabay para Geli. Leo, habang pumapasok ka sa panahong ito ng katotohanan at paggaling, mismong mga bituin ang kumikilos pabor sa iyo. Maaaring hindi mo ito agad maramdaman, ngunit unti-unti nang nagbabago ang enerhiya ng sansinukob upang suportahan ang iyong paglago. Hindi ka kailanman binabasag ng uniberso ng walang dahilan, bawat hamon ay may kahulugan, at bawat sakit ay may nakatagong pagpapala. Ayon sa astrolohiya, ang Leo ay pinamumunuan ng araw, ang walang hanggang bukal ng liwanag, kaliwanagan, at buhay. At ano ba ang ginagawa ng araw? Ibinubunyag nito ang nakatago, sinusunog ang dilim, at nagbibigay init matapos ang pinakaginaw na gabi. Ito ang iyong likas na regalo. Kahit subukan kang linlangin ng iba, hindi kailanman mananatiling nakabaon ang kasinungalingan dahil mismong esensya mo ang humihingi ng liwanag.
Nasasaktan ka kapag nalalantad ang kasinungalingan, ngunit ikaw rin ang higit na nagkakamit ng kaliwanagan at kapangyarihan pagkatapos nito. Sa ngayon, Leo, ang iyong cosmic alignment ay nagtutulak sa iyo tungo sa isang makapangyarihang pagbabago. Para sa ilan, ang katotohanang ito ay may kinalaman sa pag-ibig, mga relasyon, damdaming itinago, o mga sikreto ng pamilya. Para naman sa iba, ito ay konektado sa pera, karera, o mismong kapalaran. Ngunit saan man ito tatama, nais ipaalala sa iyo ng uniberso na ang katotohanan ang naglilinis ng daan para sa mga biyaya. Ang hindi totoo ay hindi magtatagal. Ang mahina ay guguho. Ngunit ang totoo ay lalo lamang titibay. Isaalang-alang mo ang mga galaw ng mga planeta. Ang pag-ikot nina Venus at Mercury ay nagpapakita ng bigat ng komunikasyon at relasyon. Kaya naman sa panahong ito, lumalabas ang mga nakatagong mensahe, pagtatapat, at mga lihim na matagal nang itinago. Ang mga taong tahimik noon ay maaaring biglang magsalita. Ang mga salitang hindi mo inasahan ay maaaring umabot sa iyong tainga. At kahit masakit, ito ay tinatawag na divine timing, hindi ito maaaring nangyari noon pa, dahil hindi ka pa handa. Ngunit ngayon, inihanda na ang iyong puso. Kasabay nito, si Saturn, ang planeta ng mga aral at disiplina, ay gumagalaw rin. Paalala nito na ang sakit ay hindi parusa, ito ay pagtuturo. Ang mga sitwasyong kinakaharap mo ngayon ay nagtuturo ng pagtitimpi, karunungan, at lakas. Itinuturo ni Saturn ang tiyaga at pagtitiis. Nais nitong maunawaan mo na hindi lahat ng pagkawala ay sumpa, marami rito ay proteksyon. Ang mga bagay na umaalis sa iyong buhay ngayon ay mga bagay na hindi kailanman nakatakdang manatili. Para sa mga Pilipino, malalim ang ugat ng espiritualidad at pananampalataya sa araw-araw. Kaya naman marami sa inyo ang mahihila sa pagdarasal, paglalagay ng kandila, o paghahanap ng gabay sa mga ritual. Hindi ito mga aksidente. Kapag yumanig ang iyong espiritu, madalas kang itinutulak ng uniberso pabalik sa koneksyon sa banal. Huwag mong ipagwalang bahala ito, Leo. Pakinggan mo ang iyong puso. Manalangin ka. Magmeditasyon ka. Ibulong mo sa gabi ang iyong mga pangamba. Naririnig ka ng sansinukob. Sa espiritual na aspeto, ang katotohanang hinaharap mo ngayon ay paglilinis. Isa itong apoy na sinusunog ang mahina, upang ang pinakamatibay lamang ang matira. At Leo, isinilang kang maglakad na parang royalty, matatag, buang loob, at nagliliwanag mula sa kalooban. Ngunit hindi maaaring itayo ang isang hari o reyna sa ilusyon. Kailangan itong maitayo sa matibay na pundasyon. Kaya narito ang katotohanan ngayon upang alisin ang marupok na haligi.
Upang ang iyong kastilyo ay maitindig ng buong taas. Para sa ilang Leo, ang mga panaginip ay magiging mahalagang daluyan ng gabay sa panahong ito. Maaaring managinip ka ng tubig sa gisag ng paglilinis. Makakita ng mga leon, paalala ng iyong lakas. O makakita ng tulay, tanda ng paglipat sa bagong yugto. Bigyang pansin ang mga mensaheng ito. Hindi sila basta random, sila'y mga bulong mula sa iyong mga spirit guides, mga ninuno, at sa banal na enerhiya na nakapalibot sa iyo. Maaari mo ring mapansin ang mga umuulit na numero. 111, bagong simula, pagsilang ng panibagong yugto. 222, pagbabalik ng balanse at pagkakaisa matapos ang kaguluhan. 555, palatandaan ng malalaking pagbabago at paglaya. 888, pag-alin ng espiritual at pinansyal na kasaganaan sa iyong buhay. Bawat isa sa mga senyales na ito ay paraan ng uniberso upang ipaalala sa iyo, hindi ka naglalakad mag-isa. Ginagabayan ka, hakbang-hakbang, tungo sa paggaling at kasaganaan. Leo, ito ang iyong gabay. Huwag kang matakot sa mga wakas. Ang mga ito'y pintuan lamang patungo sa bagong simula. Huwag mong isara ang iyong puso. Ang pagmamahal na dala mo ay ang iyong pinakamalaking lakas. Huwag mong hayaang tukuyin ka ng pagtataksil. Hayaan mong hubugin ka nito. Tumayo ka ng matatag kahit nangangatog ang iyong tuhod, dahil ikaw ay anak ng araw at ang araw ay laging sumisikat. Sa mga salita ng mga mistiko tulad nina Nostradamus at Baba Vanga, ang malalaking rebelasyon ay madalas nauuna bago dumating ang malalaking biyaya. Kapag yumanig ang katotohanan sa iyong mundo, kadalasan ito ay dahil inihahanda ka ng kapalaran na buksan ang mas malaking pintuan. Ang nararamdamang pagkawala ngayon ay maaaring maging tagumpay bukas. Ang pusong sugatan ngayon ay maaaring magbukas ng landas sa isang mas malalim at mas dalisay na pag-ibig. Kaya makinig ka, Leo. Nagsasalita ang uniberso. Gumagabay ang mga bituin. Sinaktan ka man ng katotohanan, pinalalaya ka rin nito. At sa kalayaang iyon, nagmumula ang kaliwanagan, paggaling, at kapangyarihan upang tuluyan mong pasukin ang buhay na matagal nang nakalaan para sa iyo. Koneksyon ihu pagninilay para Geri. Leo, ngayong narinig mo na ang ibinubunyag ng mga bituin at ng uniberso, hayaan mong itanong ko ito, nadama mo ba sa iyong puso ang mensaheng ito? Sa kaibuturan mo, nararamdaman mo bang kumakatok na ang katotohanan sa iyong pintuan? Marami sa inyo na nanonood ngayon ang marahil ay nakaramdam na ng mga palatandaan, mga panaginip na hindi nawawala sa iyong isipan, mga numerong paulit-ulit na lumilitaw, o biglaang emosyon na wala namang pinagmulan. Hindi ito mga aksidente. Ito'y mga kumpirmasyon na mismong uniberso ang direktang nakikipag-usap sa iyo. Kung nandito ka, ito ay dahil itinakda na marinig mo ang gabay na ito. Gusto kong huminto ka sandali at magnilay. Tanungin mo ang iyong sarili. Anong katotohanan ang kinatatakutan kong marinig?
Anong katotohanan ang alam ko na ngunit matagal ko nang binabalewala? At higit sa lahat, anong uri ng paggaling ang tunay kong kailangan ngayon? Maaaring hindi agad dumating ang iyong mga sagot, ngunit maniwala ka, they will come. Laging ipinapadala ng uniberso ang kaliwanagan sa tamang oras. Bilang mga Pilipino, malalim sa atin ang kapangyarihan ng komunidad, ang pagbabahagi ng mga kwento, at ang pagtayo ng magkakasama sa pananampalataya. Kaya't inaanyayahan kita, Leo Family, na makipag-ugnayan hindi lang sa mensaheng ito kundi pati sa isa't isa. Kung may bahagi ng pagbasa na tumama sa iyong puso, isulat mo ito sa komento. Sabihin mo ito ng malakas. Angkinin mo ito. Dahil sa bawat sandaling ipinapahayag mo ang iyong katotohanan, mas malayang dumadaloy ang paggaling. Maaaring ang iyong kwento ay tungkol sa pag-ibig, isang taong bumasag sa iyong tiwala, o isang taong mahal mo pa rin ngunit hindi mo makamit. Maaaring ang katotohanan ay tungkol sa pamilya, isang nakatagong alitan, o isang sakripisyong hindi kailanman nasambit. O maaaring ito ay tungkol sa iyong sarili, ang pagtanggap sa mga bagay na itinago mo sa dilim. Ano man ito, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Maraming Leo sa buong mundo, lalo na rito sa Pilipinas, ang dumaraan sa parehong paglalakbay. At ang iyong tapang na magbahagi ay maaaring maging liwanag na kakailanganin ng isa pang kababayan. Narito ang iyong affirmation ngayon, Leo. Handa akong tanggapin ang katotohanan. Handa akong maghilom. Handa akong pumasok sa liwanag ng aking kapalaran. Sabihin mo ang mga salitang ito ng malakas. I-type mo sa ibaba. Angkinin mo gamit ang iyong puso. Dahil sa mismong sandali na ideklara mo ang iyong kahandaan, nagsisimulang ialin ng uniberso ang lahat pabor sa iyo. Tandaan, ang channel na ito ay higit pa sa isang lugar para makinig. Isa itong espasyo kung saan tayo'y sabay-sabay na naghihilom, kung saan ang iyong mga salita ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na sugatan, at kung saan ang iyong lakas ay maaaring magpaalala sa ibang Leo na kaya rin nilang bumangon. Kaya, Leo, tatanungin kita ngayon, nararamdaman mo bang papalapit na ang katotohanan? Nararamdaman mo bang inihahanda ng iyong puso ang sarili nito para sa kalayaan? Kung gayon, ang mensaheng ito ay tunay na para sa iyo. Leo, tinahak mo ang buong mensaheng ito kasama ko, mula sa unos ng katotohanan, sa hapdi ng sakit, sa pagliktungo sa paggaling, hanggang sa gabay ng mga bituin. Ngayon, panahon na upang isara ang kabanatang ito na may lakas at pag-asa. Tandaan mo ito, maaaring yumanig sa iyo ang katotohanan, ngunit hindi ka nito winasak. Sa halip, ipinakita nito kung sino ka talaga, isang mandirigmang may pusong leon, isang kaluluwang tumatangging manatili sa dilim, at isang anak ng araw na itinadhanang muling bumangon. Sinasabi sa iyo ng uniberso na ang sakit na ito ay hindi ang iyong katapusan. Ito ay iyong paghahanda.
Hinuhubog ka nito para sa isang kinabukasang puno ng kaliwanagan, tunay na pag-ibig, at mga biyayang hindi kailanman maagaw sa iyo. Huwag mong katakutan ang mga peklat na iyong dala. Sila ang patunay ng iyong kaligtasan, at sila rin ang magiging korona mong ipagmamalaki habang nagpapatuloy ka sa iyong landas. Kung tumama sa iyong puso ang mensaheng ito, Leo, maglaan ka ng sandali upang angkinin ito. Ikomento mo sa ibaba. Tinatanggap ko ang katotohanan. Tinatanggap ko ang paggaling. Tinatanggap ko ang aking kapalaran. Makapangyarihan ang iyong mga salita. Kapag idineklara mo ang mga ito, inaayon mo ang iyong enerhiya sa mismong uniberso. At kung nagbigay sa iyo ng ginhawa, pag-asa, o lakas ang pagbasa na ito, huwag mong kalimutang i-like ang video, ibahagi ito sa taong maaaring mangailangan nito, at mag-subscribe para sa higit pang gabay mula sa mga bituin. Leo, maaaring nasaktan ka ng katotohanan, ngunit pinalaya ka rin nito. At ngayon, nagsisimula na ang paggaling.